Brother, yes, sir. ikaw ba ang investigator? Yes, sir. O, Ito, oh, nakakalompa, oh. Yes, uh, anyway, hindi kayo dyan, eh. Di ba? Hindi kayo dyan, di ba? Yes, sir. Three days before the know, accident po nangyari po. Okay, ganito. Kaya na-request kita kay Hepe. Yes, sir. Para... Maging malinaw yung Laging problema. Kayo po ang may-ari nung truck. Sabi ni Brother Jerwin, tumawag kayo sa opisina. Kasi, yung inyong truck, doon sa bandang baba, nagka-problema na Tama. Then, ang ginawa ng tauhan ng lokal na pamalan na Marina City, Hinila. Apo. Tinaw po, papunta dito. Tinaw. Nangyari yan, anong araw? Saturday po. Saturday ng gabi? Apo. Ah, okay. Saturday daw ng gabi, tumirik doon sa bandang baba. Hinila ng... Towing truck ng dasma. Towing truck ng dasma. Dinala dito? Apo. Okay. Sabado ng gabi. So, siyempre, in-inform ka ng driver mo. Apo na nakaklam na po kami. Nakaklam na kayo? Okay. Bakit hindi nyo agad nagawa? Um, Saturday, ano, Sunday po, wala pong bilihan ng pyesa. Oh, so, Saturday ng gabi, nagka-problema. Sunday po. Ikaw Sunday, syempre, sarado ang yeah. auto supply. Lunis ka nakabili? Opo, nakabili po ako ng Monday. Ginawa po yan hanggang gabi. Doon pong natapos po, sabi kasi clutch lining. Tapos noong natapos, ayaw pa rin umanda. Sabi, power divider. Binalikan po niyang Tuesday. Tapos nagpadala po ulit ako. Natin, uli, bumili ka ulit ng? Power divider naman. Po. Anong araw? That was Tuesday naman. Tuesday. Po. Noong Tuesday nagawa? Um, sa Wednesday na po natapos. Tapos po, Thursday pumunta doon para po yung competition. Yun. So, Sabado ng gabi, nagka problema kinila ng kawani ng lokal na pamalan dinala dito siyempre sabado yun ng gabi linggo hindi makabili ang pyesa luni sa kabilang ang pyesa nagawa yung pyesa na igamit. unfortunately may panibagong problema so natapos merkoles ng gabi hapon Webes, pumunta kayo sa lokal na pamalan. Okay. Nung pumunta kayo, magkano sinisingil? 107,000 daw. Okay. Kasi nabasa ko yung ordinance sa brother ng lokal na pamalan ng Dasmarina City. Pagka ganitong truck, ang hila dito, alam mo, 4,000. 5,000. 5,000. Tapos, bawat oras, 1,000. 1,000 pesos. Okay. Ang lupit. Actually, dinulog ko na ito kay DILG secretary kasi merong nauna na sa na ang sinisingil ay eh, mahigit 100,000 meron ding mahigit 40,000 so dumulog tayo kay DILG secretary ang sagot ng lokal na pamalandas marinas may ordinansa so talagang may ordinansa sila kaya lang dahil sa pangyayaring ito na may namatay, dudulogot ulit tayo kay DILG Secretary na mabagsik ito. Now, dahil kung public service ang pag-usapan, dapat ito, ikaw yung namatayan, ano, dapat, nung hinila, inilagay sa ligtas na lugar. O kaya naman, Inimpound. Kasi kung inimpound yon, hindi na ako makikialam sa problema. At kung ginawa nila yon, hindi namatay ang kapatid mo. Kailan namatay ang kapatid mo? Pamangkin mo. Ha? Linggo ng madaling araw. Oh. Linggo ng madaling araw, namatay ang pamangkin niyang rider. Bakit? bumanga sa likod ng truck ay eh, madilim dito eh brother tingnan mo may puno pa ng akasya naharangan yung ilaw sir naharangan yung ilaw so sa madaling salita kung tama ang ordinansa ng lokal na pamahalaan hindi mamamatay ang pamangkin mong rider kaya ito idudulog natin sa DILG secretary kasi ang DILG nasa ilalim nila sa pangangasiwa ang lokal na pamahalaan. At maliban pa diyan, ikokonsulta natin sa lawyers ano yung dapat pa natin gawing aksyon. Ay alam mo, diretsahan tayo kaya ni-request ko kay Happy ang presence mo sa level ninyo, magsasampa kayo ng kaso hindi? Sa mga taraba procedure, sir. Magsasampa kayo ng kaso? Kaso kailangan namin, sir. Sino sasampa ninyo ng kaso? Both sides, sir. Then, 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 Sinong instead, both sides? Sa area, side. sa, at okay. yun, saka yung sa city government. Sino? Sa mga area, at yung city government. City government. Sa city government. Tama yun. Tama yun aksyonan niyo, ninyo. Yes, kayo bilang pulis, hindi ko kayo pipigilan na magsampan ng demanda. Ang nakikita ko, baka <laughs> ididemanda pa ninyo ito. Masa, po, Oo. Pero, uh, sa parte na yon makikialam ako bilang parte ng advokasya dahil kung ginawa ng lokal na pamahala ng tamang serbisyo hindi negosyo hindi siya magbabayad ng 107,000 pesos at hindi mamamatay ang kanyang pamangkin kaya alam na alam ko ito hindi babaliwalain eh, ni Secretary ng DILG Attorney Benjamin Abalos bakit kamo? Pag hindi na itama ito, pwedeng may mamatay pa uli. Mm. Ngayon, brother, nag-usap na kami ni Hepe. Sa ngala ng public service, hindi ko kayo inuutusan. Pero, dahil uh, oras ni Peligro na, hindi na niya masesettle yung babayaran sa lokal na pamalan ng Dasmarinya City, mamayang gabi, madilim na naman, pwedeng may mamatay uli kaya sa ng public service mag-usap ni Hepe sabihin mo ang mongkahi ko maglagay kayo ng early warning device plus move in. kahit magdamag lang ngayong gabing to dahil madilim ang lugar ayaw nating may mamatay pa ngayon kapatid kaya ni-request ko rin yung presence niyo Imo mong ko sa inyo. Ito mong kahi. Kasi kung magiging bias ako dahil representative ako ng One Rider Party List, dapat susulso lang kita eh. kay ka eh. Pero sa usapang makatao, ikaw biktima ng maling ordinansa. No? Yung pamangkin mo, biktima rin ng lokal na pamahalaan ng Dasmarinas City. Kaya mong kahit ko sa iyo, nag-usap na kami ng chairman ng One Rider Party List. Kausap ko na rin si Congressman Rods Ceres. Kami ang bahala doon sa problema ninyo. Sasagutin namin ng One Rider Party List. Okay? unang-una yung gastusin sa palibing at kung may iba pa man na dapat itulong sa inyo ang ano lang po namin kayo na eh, kasi uh, ilang na rin po ng ano uh, public, ano public servant po kami uh, public servant din po kami ng hospital sa hospital din kayo Pero itong rider na namatay, hindi na nadala na hospital, no? Wala, yes. na, So walang babayaran sa ospital no. No. kasi talagang ano. Baka po kasi maka pa. Kaya nga. Ako kapatid nagmumungkahi sa pamilya ninyo. Hindi ako nakikialam, hindi ako nagdidikta. Mungkahi ko. Huwag na kayong magdemanda. Kasi sila mismo biktima ng lokal na pamahalaan ng Dasmarinas City yung pamangkin mo na namatay, biktima rin ng lokal na pamahalaan ng Dasmarinas City. So ulitin ko, yung gastusin sa namatay, sagot ng One Rider Party List. Nag-usap na kami ng chairman ng One Rider Party List at ni Congressman Rod Bago ako pumunta dito. Okay? So walang may kagustuhan nito. Ikaw naman, dahil yung multa na 107,000 pesos hindi rin makatarungan para sa party mo no ah magkano sa towing 5,000 so 107,000 minus 5,000 102,000 Kasi nasira ang truck mo eh Hindi mo naman gusto Pero sagot mo yon. So Sagot mo ang 5,000 Sagot ng one rider party list Ang 102,000 Diba? Pero alam mo kung ginawa ng lokal na pamala ng tama Wala akong pakialam sa'yo So okay na tayo Malinaw na So brother Hindi ko sila pwedeng diktahan Pwede pa rin silang magsampa ng kaso kung gugustuhin nila. Pero katulad na banggit ko, minumungkahi ko, wag na. Apo. Kasi, paano nyo sila i -dedimanda? No? Eh, usapan diretsuhan tayo. Yes, i yung lokal na pamalan. Dahil may pagkukulang at may pagkakamali sila. Magsasayang lang kayo ng oras. Tanggapin natin ang katotohanan. Kaya, kami nang bala sa inyo sa One Rider Party List. Pati sa iyo. At ito, idudulog natin kay Secretary ng DILG Avalos. Kasi, pag hindi ito na itama, marami pang mabibiktima na hindi naman yung gustong masiraan ng truck. Nagninegosyo rin ako eh. Pero marami pang mapiperwisyo. Kaya, sa inyo, ng mga trucking tracking ang business, kung pwedeng iwasan yung dasma, iwasan niyo. marami nang nabiktima dito sobra na no siguro may may association kayo kung puwede iwasan nyo ang Dasmarina City malupit dito matagal na namin inaaksyonan to pero sa dami ng humingi ng, problema ng tulong sa amin hindi kami si Superman eh pero sa nangyaring ito palagay ko at sigurado pala ko, na ako hindi ito babaliwalain ni DILG Secretary Avalos sigurado ko sigurado 100%. 100% at sa atin naman hindi tayo brother nakikialam sa lokal na pamahalaan patungkol sa ordinansa ang pinangigalaman lamang natin hindi ito tama hindi ito makatao Walang public service dito negosyo ito. Tama po sir. Diba? Kasi ang tamang serbisyo, hilahin, mm -hmm. ilagay sa ligtas na lugar, patawang kayo ng multa. Yun, dapat po. Kaya tayong magagawa. Yun tayo nga po, yung sabi diba? ko nga po, yes. dapat hinala na lang po dapat. ito sa oh. public. sa, uh, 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 Dahil sagot ng one rider partly mm -hmm. sa problema mo. Mm -hmm. Hindi talagang tumutulong kami pero kung mali ka sasabi ko sa'yo wala kami pakialam sa'yo talikod ka bro Jerry hmm. wala nang bangko bukas mo in cash kapatid ito paunang tulong sa inyo ng one rider party list 10,000 pesos mag-uusap pa tayo okay. Kunin mo brother Matt yung number niya no? Okay Hindi pa tayo tapos no? Kamag-anak ka rin nung namatay Dito. So mag-usap na lang kayo ha Panatagin nyo ang loob nyo Na biktima lang kayo ng maling sistema no? Okay Ah, uh, investigator. Yes, sir. Katulad na nabanggit ko, wala ako sa posisyong magdikta sa kanila kung nanaisin nilang magsampan ang kaso harapin mo yes sir okay so bukas mamayang gabi pala banggitin mo kay Hepe deputy namin sir Tiger Thank you, sir. O, oh, pag... bayos ka. Yes, <laughs> Anong class mo sa riding course? 2014, sir. 2014? May... Uh, okay. oh. Sir, sir Gibor, sir. Sinong awan mo? Sir, si... Sir Joy. It oh. You are? Major Villa Gonzalo, po. Major Villa Gonzalo. Yes, sir. Ikaw pinadala ni jefe? Opo, sir. Kasi okay, very sir. good. Opo. Ito. Ah... Uh, Public service. Opo, sir. Hindi ko kayo dinidiktan, hindi ko kayo nuutusan. Yes, sir. Critical yung pinaglagyan ng personel ng Dasmariñas. Yes, sir. Pwedeng may mamatay uli. Opo. Sir. Tama? Tama, po. Mm. Yung bola, ipapasa ko sa inyo. Yes, sir. Lagyan ng early warning device, lagyan ng patrol car. Yes, sir. Isang gabi lang. Opo, sir. Kasi, pag, huwag sana, pag hindi ninyo... Sinunod yung mungkahi ko, Tiger. Tiger, tawag namin eh, pag rider ng HPG. Tiger, pag hindi ninyo nasunod yung mungkahi ko, yes, sir. kayo ang kakasuhan namin. Tama ba? Yes, sir. Opo. Okay. Hindi po yung advisor ni Epo. Nag-usap na yun, Epo. sir. Isang gabi lang naman eh. Yes, sir. Kasi baka may ma-accident. Baka may ma-accident. Kailangan ka pa dito. kung June lang po, Bala na kayo. Basta Ako, sir. I... Uh, sir. kung ano po yung utos niyo rin sa kanya epi ano? Hindi ko utos. Nangyayari po. Yes, sir. Hindi ako pwedeng magutos sa inyo. Yes sir, yes sir. Mungkahi lang. Masabi mo Tiger, inaabuso ko dahil congressman ako. Oh, hindi po <laughs> sir. <siya na. laughs> <laughs> hindi sir. mabuti yung malinaw. Yes po. Tingnan mo naman, namatayan ang kapamilya. Oo oh, nga po sir. Hindi naman po nagpapabayarin ng gas pa po Salamat sa inyo Yes sir, thank you very much At uh, ano? Pa-picture daw Halika tayo Picture tayo O, oh, thumbs up Kahit, kahit namatayan kayo ha ah, Tanggapin natin ang katotohanan Thumbs up tayo Okay. Lilinawin ko ha, yung binigay sa iyo 102,000 sa iyo paunang tulong 10,000. Hindi sa akin galing 'yan. Sa One Rider Party list. Okay. O oh, kasi kung sa May eh, mahirap 'yan. Maputi yung malinaw ano, brother. Baka akala baka akala Tiger eh billionaire na kay Vegan ano. Tulong uh, naman 'yan, Tulong lang. Yan. Malinaw na sa iyo ha. Bukas Unahin mo na yan Kung may problema pa Tawag ka sa opisina Kung Kung may problema Halimbawa May problema pa Hindi pa makatakbo Tumawag ka sa amin Ako magpapatawing ng truck mo Yung sa Burial General Services May number kayo nito oh, Okay na Condolence na lang ha Okay oh. Alam mo Hindi ko alam kung sasangayon kayo ha? Yung pamangkin mo Yun ang instrumento Para itong ordinansa ng lokal na pamalan May tama no? Kaya Siya ay bayaning Ewan Kaya wag na kayong malungkot Okay Oo. Kasi kaya minungkahi ko wag na kayong magsampan ng kaso Biktima rin siya eh Malinaw sa inyo Malinaw sa inyo Oh, kaya ni request ko yung presence niyo kaharap ang police investigator kaharap kaharap yung deputy chief of police yes, ng Dasma para malinaw. Walang barasuan dito. Ang gusto natin win-win solution. Okay? Sige, may lakad pa kami. Papa picture daw kami, HP sama mo, Chief. Yes, sir. Una, sir. SESPO Sama Sespo. mo kami, dua sa dulo. So ayan, Bagaman at tayo'y namatayan, thumbs up tayo. Yes, sir. Ooh, ooh. One, two, three. Okay na po. Bago ko malimutan, yes, Tiger. Yes, sir. Papantayan mo yung truck? Opo, sir. Opo. Nirequest ko sa pulis, pantayan yung truck mo. Ano yung nawala? Battery po sakin yung battery po. Kasunod Yung diesel niya naubos lahat. Pati battery. Paganin battery. Pagka-nin battery, pang-pinagkandas sa 7,000 pero ako na po yung gusto ko magiyabang sa iyo eh. <laughs> Brother Jerry hihirit ako sa one rider party list alami mo magkano yung ilang battery? dalawang battery 7,000 isa papabro ha? hindi pero kilala ko yung chairman ng one rider party list ah. eh. at yeah. si congressman Rods Gutierrez kapareho kong mayabang yun eh. <laughs> o sige ako nang balang mag explain doon dahil biktima ka talaga dyan kung ang battery ay 7,000 each tig 7,000 tayo o oh, bigyan ko na ito ng check na check ko alam ko i-approve ito ng one rider party list eh. kasi alam mo kaya tinutulungan namin siya hindi siya dapat nagsasuffer ng ganyan opo sir Wag na ninyong pangarapin tulungan ko kayo ha. Kasi, magnanin yung pangaraping tumulo ako sa inyo. Ibig sabihin, pag tumulo ako sa inyo, may problema kayo. Sa, Di ba? Sa December lang, sir. Sa December? Tumawag ka sa amin. Ah, at, hindi mo kami matatagpon. Sa sige, may derwin. O, oh, yan. May tiwala naman ako sa iyo. Ikaw na maglagay ng ano, ha? Ha? Hmm. At uh, may lakad pa kami. Yes, uh, ako nung balang mag-explain sa chairman ng One Rider Party List and uh, Congressman Ross Gutierrez. Pero ako, alam ko, approve yan. Uh, oh, kabisado ko yung dalawa na yun eh. No. Hmm. Yes, sir. Tiger, ayusin Opo, mo. Opo, sir. Thank you, sir. landicho taga Batangas ka. Silang, sir. Yes, sir. Pabayang mas kay Jerwin, sir. Domingo, you, sir. kilala ko mga Domingo eh. Kaya yeah, hindi... Si kay Jeremy, sir. Kapalit ko siya sa Eagles. Sige sir, wala mo dyan. Okay. Okay. May guest namin eh. May guest namin. May Buti nyo nag-espada. Ayun. Ayun. Yes, sir. O di bagaman at namatayan. Eh. eh? Alam mo may makakustuhan doon. Hindi Naging instrumento pa yung pamangkin niya. Bayani, doon yan. Bayani. Bayani. Idudulog natin ito kay DILG Secretary. Sir hindi natin pakikialaman, itama lang. Kasi ang lokal na pamalan may kapangyarihan na mag ano ng ordinansa eh. Itama lang kasi man, eh, hindi makatao. No? Okay, paano? yes sir. Thank you, sir. Gusto ko iyayain kayo magmeryenda kaya lang may insulto si Tiger. Yes sir, Tiger. Pag ako gumastos, may insulto siya. Di ba? oh, kung siya naman ang gagastos, ayaw ko naman baka mag-away pa yung mag-asawa. Opo. Yes, yes. May lakad pa kami. Wala ko po Truck talaga. Bawat dalawigan meron po. I-timing It itama mo yung It's biyahe mo. Saan ka asal truck mo? Ingat po. Oh. Or, Kampante ka kayo, na, kayo, may yeah. ulit. Tama yan. Yes, ano, po. ano kaya yung magandang proseso? May no ba sa, sa akin ng isang okay, okay, so, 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 may tutulong ako sa'yo. Opo. Truck ban, kumpiskado lisensya, ticket, or ordinance. Oh, sa so, ng galing oh, po Nung Gentry. Sa Gentry naman. Sa Gentry? Kinumpis ka ang lisensya mo? Okay lang po. Ay, kuhuwi po akong Lucena. Tapos kung papalitin sa akin na lisensya ko po sa pangkakit. Wag taga Lucena City. Ganito kapatid. Taga Lucena ka, di ba? Pagbalik mo, tutubusin mo, di ba? Yung sa truck van, eh, sagot ng boss ninyo yun. Sa truck truck van. Ka Ikaw naman, dahil maling sistema, pag nahuli ka dahil wala kang lisensya, sagot kong multa. Okay? Yung pagliban mo sa trabaho, papunta ka ng 13 Kabite mula Lucena, Quezon, sagot ko. Malinaw sa'yo. Huwag ka nang malungkot. Ayos na. Okay na po. Malaking salamat po. Tulong. Okay, Ay, ano na number mo? You, sir. Yes, sir. Yung usapan natin. Opo, okay, sir. Mobile, yes. okay, sir. Opo, sir. Pinatawagan okay. na, sir. Okay na. Huwag okay. na yung mag-alala. Kausap ko na yan, no? Nalipad ko lang. Ingat mo. Ah, nagkuha na na kayo number? Okay, tapos. Okay. Sige, salamat sa inyo, ha? Salamat sa inyo. Salamat din po. Thank you po. Hindi, ano yun? Sa pag-driver ka, dapat alam mo yung municipality. Opo, thank you po. Dadaanan mo. Alam mo, katulad yan, Ingus. Saka na, uwi. Saka Santa Rosa po, Sige po. Sige po. Tá bem bom, tá